Ang noo ni Sebastian. Kabanata pitondaan at labing-anim. Oh. Bahagyang kumunot ang noo ni Sebastian, nagulat sa sinabi ni Leticia. Noong una ay naisip niya na baka may balak itong salakayin siya, ngunit ang kanyang kilos ay hindi lubos na tumutugma sa hinalang iyon. Paglilinaw ni Leticia, ang magagawa ko lang ay dalhin ka sa Imperial Chaplain Manor at ipakita sa iyo kung nasaan ang aking ama. Pagkatapos nito, nasa iyo na ang lahat. Kung may kakayahan ka, mapapatay mo siya. Kung hindi, mamamatay ka, at walang makakapagligtas sa'yo. Bakit naman ako magtitiwala sa'yo? Tanong ni Sebastian. Anong ibig mong sabihin? Naghihinala ka ba sa akin? Sagot naman ni Leticia. Bahagyang ngumiti si Sebastian. Siya ang ama mo, kung tutuusin. Mahirap na hindi kwestiyonin ang iyong tunay na motibo. Kung ito ay isang bitag at ako ay humakbang dito, maaaring walang paraan. Mister Wilder, naipaliwanag ko na ng malinaw ang mga dahilan ko. Hindi siya karapat-dapat na tawaging tatay ko. Siya ang naging sanhi ng pagkamatay ng nanay ko at inabuso niya ako mula pagkabata. Sana ako na lang ang maghiwalay sa kanya. Lahat ng bagay mapatunayan ang sinabi ko. Kung hindi ka naniniwala sa akin, magpatuloy at mag-imbestiga. Kailangan ko ng panahon para pag-isipan ito, sabi ni Sebastian. Tumango si Leticia. Pwede kitang bigyan ng panahon para pag-isipan ito, pero hindi na magtatagal ay lalabas na ang ama ko. Pag-isipan mo itong mabuti. Pagkaalis ni Leticia, nanatiling nakatayo doon si Sebastian ng mahabang panahon, malalim ang iniisip. Hindi siya nakapagdesisyon. Dalawang beses na siyang tinulungan ni Leticia, kaya nadama niyang dapat siyang pagkatiwalaan, ngunit palaging may isang bagay sa kanya na tila mapanganib. Kanina, ginamit niya ang kanyang mga espiritual na pandama upang suriin si Leticia at napansin na ang kanyang enerhiya ay matatag, ang kanyang tunay na enerhiya ay ganap na nasa loob niya. Ito ay isang malinaw na senyales na narating na niya ang Divine Realm, at malamang na hindi kamakailan. Nasa early twenties lang siya, hindi gaanong mas matanda kay Caitlin. Gayunpaman, ang kanyang antas ng paglilinang ay makabuluhang umunlad, na nagpapahiwatig ng isang pambihirang talento para sa paglilinang. Gayunpaman, ayon sa kaalaman ng publiko, si Leticia ay itinuturing na pinakamahina sa kabila ng pagiging isa sa apat na magagaling na babae. Ang kanyang cultivation ay kilala bilang isang pinnacle grandmaster lamang. Iminungkahi ng pagkakaibang ito na sadyang itinatago niya ang kanyang tunay na kakayahan. Nang pumunta si Luis sa Netherworld Sect para asarin si Caitlin, agad na inihatid ni Leticia ang sulat sa kanya.
Nang maglaon, nang magkusa si Caitlin na lapitan si Luis, iniligtas siya ni Leticia sa tamang oras. Ipinakita nito na kanina pa siya pinagmamasdan ni Leticia, at maaaring na-anticipate na niya kung ano ang mangyayari kapag pumunta si Luis sa Netherworld Sect. Ibinunyag nito si Leticia bilang isang napakatalino at tusong babae, kaya siya ay isang taong dapat niyang ingatan. Gayunpaman, may katuturan ang sinabi ni Leticia malalim ang cultivation base ng Imperial Chaplain. Ilang taon na ang nakalipas, napatunayan na niya ang kanyang sarili sa pamamagitan ng pag-iisang pagharap at pagkatalo sa tatlong Elite Grandmasters. Kung magtagumpay siya sa pagmaster ng ikasyam na antas ng Demon Clone Technique, ang kanyang lakas ay magiging mas kakilakilabot, at ang mga pagkakataon ni Sebastian laban sa kanya ay makabuluhang bababa. Sa huli, nagpasya si Sebastian na kunin ang panganib. Sa kanyang kasalukuyang lakas, naniniwala siyang kaya niyang umatras ng hindi nasaktan kahit na ito ay isang bitag. Gayunpaman, kailangan niyang tiyakin na walang mga distractions, kaya inutusan niya si Hendrik na palihim na lumikas kasama ang kanyang ninang sa sandaling umalis sila ni Leticia. Kinaumagahan, nagbalatkayo si Sebastian at Leticia sa kanilang paglalakbay. Pagsapit ng tanghali, nakapasok na sila sa kabisera ng lungsod. Ang karangyan ng kabiserang lungsod ay lumampas sa inaasahan ni Sebastian. Ang mga pader ng lungsod ay nagtaas ng halos tatlumpung talampakan, paikot-ikot na parang isang higanteng ahas sa buong lupain at naglalabas ng mahina, hindi pangkaraniwang enerhiya. Ang mga pintuang daan ng lungsod ay parang mga panga ng isang sinaunang halimaw, na nagpapakita ng autoridad at kadakilaan. Sa itaas ng mga tarangkahan ay nakasabit ang isang napakalaking plaque na may nakasulat na mga salitang, Capital City, na may mga letrang puno ng aura ng sinaunang panahon at misteryo. Ang mga kalye ay abala sa aktibidad, puno ng mga karwahe at pulutong, na lumilikha ng isang buhay na buhay at makulay na kapaligiran. Matataas na gusali ang nakahanay sa magkabilang gilid ng mga kalye, puno ng mga tindahan na nagpapakita ng napakaraming kakaibang mga bagay habang ang mga sigaw ng mga nagtitinda ay napuno ng hangin. Parehong nakasuot ng malapad na sombrero sina Sebastian at Leticia at naglakad patungo sa malapit na marangyang mansyon. Ang ari-arian ay sumasaklaw sa daan-daang ektarya, na nagtatampok ng natatanging estilo ng arkitektura at isang kahanga-hangang presensya. Ang engranding pasukan ay huwad mula sa isang espesyal na metal, na inukita ng mga mahiwagang pattern na nagpapalabas ng kakaibang enerhiya. Kabanata pitondaan at labimpito. Sa harap ng tarangkahan ay nakatayo ang dalawang malalaking batong leon na may siyam na ulo, parang buhay at kahanga-hanga. Imbes na pumasok sa main entrance, umikot silang dalawa papunta sa back gate.
Ang likod na gate ay karaniwang kung saan ang mga tagapaglingkod ay pumasok at lumabas, at si Leticia ay nag-ayos ng maaga. Pagdating nila ay may nagbukas na ng pinto at pinapasok sila. Pagkapasok sa likod ng gate, dinala ni Leticia si Sebastian sa isang silid kung saan naglabas siya ng mga damit na inihanda niya ng maaga. Isinuot ni Sebastian ang uniforme ng isang gwardya ng Imperial Chaplain Manor, habang si Leticia ay nakadamit bilang isang katulong mula sa manor. Mayroon din siyang dalawang human skin mask na nakahanda para sa kanila. Ang masusing paghahanda ni Leticia ay nagpahiwatig na ito ay hindi isang biglaang plano at na ito ay pinaghandaan. Habang lumilitaw ang mas maselan na pagpaplano niya, mas lalong hindi mapalagay si Sebastian. Gayunpaman, nang makarating na ito, wala nang babalikan. Maaari lamang siyang magpatuloy ng may determinasyon. Naturally, nanatili siyang lubhang maingat. Kung may maramdaman siyang mali, aalis siya kaagad. Sa loob ng asyenda, mayroong isang malaking lawa na may malinaw na tubig na sumasalamin sa pulang-pulang kalangitan sa itaas. Ang pagiging nasa ilalim ng mundo, walang asol na kalangitan, puting ulap, araw, buwan, o mga bituin. Tuloy-tuloy na naliligo ang langit sa mapupulang kulay. Ang araw at gabi ay minarkahan lamang ng ningning o dilim ng pulang ilaw na ito. Ang lawa ay pinalamutian ng namumulaklak na mga bulaklak ng lotus pula, rosas, at puti ang kulay na kahawig ng magandang tapis area ng mga ulap at paglubog ng araw. Inakay ni Leticia si Sebastian sa gilid ng lawa. Ang paligid ay tahimik, walang faw at ang katahimikan ay nakakabagabag. Naramdaman ni Sebastian ang presensya ng isang pormasayon, kaya't kahit ang mga ibon ay hindi nang ahas na lumapit. Itinuro ni Leticia ang isang pavilion sa gitna ng lawa at sinabing, "Nakikita mo ba ang pavilion doon? May mekanismo sa ilalim ng mesang bato na nagbubukas ng daanan patungo sa isang palasyo sa ilalim ng lupa. Ang aking ama ay matatagpuan sa palasyo sa ilalim rig lupa para sa kanyang paglisa. Ito ay hanggang sa maaari kong dalhin sa iyo." Inilabas ni Sebastian ang kanyang espiritual na sentido upang suriin ang paligid. Naging normal ang lahat, na may kalmado ang tubig at ilang isda lang ang lumalangoy. Gayunpaman, dahil sa laki ng pond, hindi maabot ng kanyang espiritual na pandama ang lugar na malapit sa pavilion. Dahil nakarating na siya sa ganito, walang dahilan para umatras siya.
Tahimik siyang nadulas sa tubig at nagsimulang lumangoy ng dahan-dahan patungo sa pavilion. Good luck, naisip ni Leticia sa sarili habang tahimik na umatras. Gumalaw si Sebastian sa napakabagal na bilis, nag-iingat na huwag gumawa ng anumang ingay na maaaring alertuhan ang sinuman. Pinananatili niyang aktibo ang kanyang espiritual na mga pandama sa lahat ng oras, na nananatiling alerto. Inabot siya ng limang minuto bago makarating sa lugar sa ilalim ng pavilion. Matapos matiyak na walang nakapansin sa kanya, umakyat siya sa pavilion. Ang pavilion ay mukhang karaniwan. Bukod sa isang stone table at ilang upuan, wala nang ibang interes. Sinubukan niyang gamitin ang kanyang espiritual na pandama upang mag-imbestiga sa ibaba, ngunit hinarangan ito ng kakaibang enerhiya, malinaw na epekto ng isang protection na pormasayon. Nang walang pag-aalinlangan pa, pinalitaw niya ang nakatagong mekanismo. Sa isang dumadagandong na tunog, lumubog ang mesang bato, na nagpapakita ng isang paikot-ikot na daanan patungo sa ibaba. Itim na itim ang daanan, na puno ng nakakatakot na lamig na parang pasukan sa underworld. Nakatayo lang sa entrance ang malamig na kilig sa kanya. Pumasok si Sebastian pagkatapos huminga ng malalim. Bagaman madilim, ang kanyang aktibong espiritual na mga pandama ay ginawa siyang walang takot sa kadiliman. Halos sabay-sabay na mabilis na dumating ang isang grupo ng mga tao sa gilid ng lawa. Ang isa sa kanila, na nakasuot ng balabal at may matatalas na mata at nakakatakot na ngiti, ay walang iba kundi si Caspian mismo. Kabanata pitondaan at labing walo. Ang pinuno ay si Caspian mismo, kasama si Luis na nakatayo sa tabi niya. Talagang may katapangan ang bastos na ito na pumasok sa aming tahanan at tangkaing patayin ka, ama. Nililigawan niya si kamatayan. Malamig na ngumisi si Luis. Ngumisi si Caspian. Nagawa ng taong ito na ibagsak ang Four Strong Men, ang Dark Troops, at ang grupo ni Dorian. Ang kanyang lakas ay hindi dapat maliitin. Masisiguro ang tagumpay ng walang komprontasyon. Pero ang laki niyang hanggal. Ngayon, hindi siya aalis sa lugar na ito ng buhay. Ama, pinagtaksilan tayo ng munting babaeng iyon na si Leticia sa pamamagitan ng pakikipagsabuatan sa isang tagalabas para saktan ka. Mas masahol pa siya sa hayop. Papatayin ko na lang ba siya? Marahas na tanong ni Luis. Parehong nagalit si Caspian, at malamig siyang sumagot, tiyak na haharapin ang isang traidor na tulad niya, ngunit sa ngayon ang priority natin ay hawakan ang nanghihimasok sa loob. Aayusin natin ang score kay Leticia mamaya. Samantala, narating na ni Sebastian ang palasyo sa ilalim ng lupa, nakitang wala na itong laman.
Ginamit niya ang kanyang espiritual na mga pandama ngunit wala siyang nakitang nakatagong mga silid o mga lihim na lugar, na nagpapaunawa sa kanya na may isang bagay na lubhang mali. Agad siyang tumalikod para tumakbo pabalik sa labas. Maya-maya lang, biglang bumagsak ang pinto ng mabibigat na metal sa pasukan, na gumagalaw sa hindi kapani-paniwalang bilis. Nako hindi! Naalarma si Sebastian at mabilis na naging blur, sinubukang tumakbo palabas bago sumara ang pintong gawa sa bakal. Gayunpaman, masyadong mabilis ang takbo ng pinto. Pagdating niya sa labasan, umalingawngaw ang isang malakas na kalabog nang sumara ang pinto na gawa sa metal, na naging sanhi ng saglit na pagyanig sa buong palasyo. Sa sandaling iyon, maraming butas ang lumitaw sa nakapalibot na mga pader, na naglalabas ng makapal na itim na usok. Malinaw na ang mga usok na ito ay lubhang nakakalason. Mabilis siyang napabuntong hininga at buong lakas niyang itinulak ang bakal na pinto, ngunit hindi ito natinag. Nang bumagsak ang pinto, napansin niyang halos isang talampakan ang kapal nito at tumitimbang ng ilang tonelada. Kahit na sa kanyang mataas na paglilinang at pisikal na lakas ng loob, nakita niyang halos imposibleng makagalaw. Ilang beses niyang sinubukan ngunit sa bawat pagkakataon ay nabigo siya, na nalubog ang kanyang puso sa kawalan ng pag-asa. Leticia Lawson, paano mo ako nagawang traidorin? Galit na galit si Sebastian ngunit tumangging sumuko. Mabilis niyang binuhay ang kanyang espiritual na pandama upang maghanap ng mekanismo. Ang silid ay talagang isang cultivation room, kaya ito ay mayaman sa espiritual na enerhiya. Ito ay malamang kung saan ang imperial na chaplain ay karaniwang nagsasanay. Para sa mga kadahilan ng pangkaligtasan, malamang na ang mekanismo ng paglabas ay makokontrol ng sinuman sa labas. Kailangang may daan palabas mula sa loob. Gayunpaman, ang mekanismo ay mahusay na nakatago. Sa ilalim ng normal na mga pangyayari, ang paghahanap nito ng mabilis ay halos imposible. Sa oras na ito ay natuklasan, ang nakakalason na gas ay nakagawa na ng pinsala nito. Sa kabutihang palad, ang mga espiritual na pandama ni Sebastian ay malakas, at pinalawak niya ang mga ito sa buong palasyo sa ilalim ng lupa, sa lalong madaling panahon ay may nakitang kakaiba. Sa loob ng palasyo ay nakatayo ang isang upuan. Ang armrest nito ay tila maayos na naayos, ngunit sa kanyang espiritual na pandama, napansin niyang maaari itong gumalaw. Ang karagdagang pagsisiyasat pagkatapos ay nagsiwalat ng manipis na gintong sinulid sa loob. Walang pagdadalawang isip, sumugod siya at itinaas ang armrest. Kasabay ng dumadagandong na ingay, nagsimulang tumaas ang pintong gawa sa bakal. Sa sandaling umabot ito sa sapat na taas, mabilis na tumakbo palabas si Sebastian.
Nang makarating sa labasan, tumalon siya sa pavilion. Sa sandaling iyon, maraming mga bangka ang lumitaw sa lawa, na nakapalibot sa kanya mula sa lahat ng direksyon. Mayroong hindi bababa sa dose-dose ng mga ito. Kabanata pitondaan at labinsiyam. Sa bawat bangka ay nakatayo ang isang dosenang nakabaluti na mga sundalo, na may hawak na mga pana sa kanilang mga kamay. Ang napakatinding aura ng paparating na karahasan ay kumalat sa lahat ng direksyon, na pinupuno ang hangin ng nakasusuklam na tensyon. Nagdilim ang mukha ni Sebastian. Alam na alam niya ang kabagsikan ng mga crossbows na ito. Ang mga sandata na iyon ay napakamahal na gawin, ngunit mayroon itong hindi kapani-paniwalang bilis at nakakatakot na lakas ng pagtagos. Sila ay may kakayahang tumusok sa baluti mula sa layo na limandaan at apatnapu't pitong yarda. Ang ilang nakakalat na bolts ay hindi magiging malaking banta sa isang banal na Grandmaster. Paano naman ang daan-daang bolts na nagpaputok ng sabay-sabay? Walang makatiis noon. Habang nauurong si Sebastian dahil sa gulat, si Caspian ay parehong natigilan. Inasahan na niya ang pagtakas ni Sebastian ngunit hindi niya inaasahan na mangyayari ito ng ganoon kabilis, na para bang alam na ni Sebastian ang daan palabas noon pa man. Nataranta siya nito. Kung tutuusin, siya lang ang nakakaalam ng sekretong mekanismo para buksan ang nakatagong silid, kahit si Luis ay hindi alam. Tungkol naman sa mga manggagawa at mga inhinyero na nagtayo ng palasyo sa ilalim ng lupa, tiniyak niyang maalis silang lahat pagkatapos ng kanilang trabaho. Sa kabila ng kanyang pagtataka, nanatiling kalmado si Sebastian dahil may backup siyang plano. Ang three zero zero cross row ay sapat na upang patayin ang sinumang nanghihimasok. Bukod dito, matagumpay niyang nalinang ang ikasyam na antas ng kanyang Demon Clone Technique. Kahit sa one-on-one na laban, tiwala siya sa kakayahan niyang talunin si Sebastian. Buong pagmamalaking nakatayo sa busog ng barko, ikanawit ni Caspian ang kanyang mga kamay sa kanyang likuran at mayabang na sinabi, "Hindi ko inaasahan na makakatakas ka ng ganoon kaga. Nagulat ka sa akin, ngunit hindi mahalaga. Mamatay." Sinulyapan ni Sebastian si Caspian mula sa malayo, hindi siya kayang usisin ng kanyang espiritual na sentido dahil sa agwat. Gayunpaman, ipinaalam sa kanya ng kanyang instincts na siya ay lubhang mapanganib. Bagaman siya ay nasa isang mapanganib na sitwasyon, si Sebastian ay nanatiling kalmado.
Sarkastikong tanong niya, ikaw ang Imperial Chaplain, pero kailangan mo pa rin gumawa ng mga ganitong maliit na pakana. Sa palagay ko ang titulo mo bilang pinakamalakas sa Starfire Empire ay nakuha sa pamamagitan ng mga maling paraan. Biglang nagalit si Luis. Walang hiya ka. Paano mo nagawang bastyusan ang tatay ko? Matapang ka. Lumuhad ka at humingi ng tawad. Kapag nag-uusap ang matatanda, dapat tumahimik ang mga bata. Magwala. Sigaw ni Sebastian, dahilan para maramdaman ng lahat ng naruroon ang tugtog sa kanilang mga tenga. Nakatayo sa gitna nito, naramdaman ni Luis na parang nataman ng napakalaking martilyo ang kanyang ulo. Nataranta, muntik na siyang matamba. Mabilis na ipinatong ni Caspian ang kanyang kamay sa balikat ni Luis, na ipinadala ang kanyang enerhiya upang i-neutralize ang sonic attack ni Sebastian. Ang teknik na ginamit ni Sebastian ay tinatawag na Soul Capturing Technique, isang skill na natuklasan niya sa Hidden Library ng Guild. Sa kasamaang palad, ang pamamaraan ay hindi kumpleto, at ang pagiging epektibo nito ay lubos na nakadepende sa antas ng paglilinang ng gumagamit. Natagpuan niya ang pamamaraan na nakakaintriga at nagpasya na subukan ito, ngunit ang mga resulta ay medyo nakakadismaya. Ito ay medyo epektibo laban sa mga kalaban na mas mahina kaysa sa kanyang sarili, ngunit kapag nahaharap sa mga may parehong lakas, ito ay halos walang silbi. Ngumisi si Caspian. Hindi nakakagulat na nagawa mong patayin sina Dorian at Four Strong Men. Ang iyong mga kasanayan ay kahanga-hanga. Agad namang gumanti si Sebastian, kung sa tingin mo kahanga-hanga ang mga kakayahan ko, kaya mo ba akong harapin sa isang duelo? Nakangiting umiling si Caspian. Gusto mo akong labanan? Una, kailangan mong makaligtas dito. Fire! Sa kanyang utos, three hundred crossbows ang sabay-sabay na nagpaputok, na nagpakawala ng unos ng mga palaso na pumuno sa kalangitan habang sila ay humahanggos patungo kay Sebastian. Alam ni Sebastian ang panganib. Agad siyang tumalon sa himpapawid, buong lakas na ibinuhos ang kanyang espiritual na enerhiya. Mabilis na gumalaw ang kanyang mga kamay, naglalabas ng mabangis na alon ng enerhiya ng espada. Umalingawngaw ang tunog ng nagsasalpukan na metal habang ang mga arrow ay bumangga sa lakas ng espada, na naghiwa-hiwa sa marami sa kanila sa kalahati. Gayunpaman, mayroong masyadong maraming mga arrow. Patuloy silang dumarating sa walang katapusang mga alon, na hindi nagbibigay sa kanya ng puwang para makahinga.
Habang siya ay mabilis na umiwas at sumasalungat gamit ang sword energy, isang ligaw na palaso ang nagawang tumagos sa kanyang balikat sa gitna ng kaguluhan. Kabanata pitondaan at dalawampu. Mabuti na lang at malakas ang mga depensa ni Sebastian. Pinoprotektahan siya ng kanyang espiritual na enerhiya, na nagpapahintulot sa kanya na mapaglabanan ang mga palaso. Gayunpaman, ito ay simula pa lamang. Sa bawat oras na sinubukan niyang lagpasan ang mabangis na pagsalakay, pinipilit siyang bumalik sa pavilion ng walang humpay na barrage, na may mas maraming palaso na tumatama sa kanya. Kahit na ang kanyang katawan ay lumalaban sa mga epekto, ang kanyang espiritual na enerhiya ay mabilis na nauubos. Kung ang mga bagay ay nagpatuloy sa ganitong paraan, siya ay tuluyang matatapos. Gamit ang kanyang mga kamay, sinimulan niyang hulihin ang mga arrow sa kalagitnaan ng paglipad at ibinalik ang mga ito sa mga crossbowman. Sa kabila ng distansya ng ilang daang yarda, ang kanyang napakalawak na lakas at espiritual na enerhiya ay nagpapahintulot sa kanya na tamaan ang kanyang mga target ng may katumpakan. Umalingawngaw ang mga hiyawan ng ang ilan sa mga crossbowman ay nahulog sa lawa matapos tamaan ng sarili nilang mga palaso. Gayunpaman, napakarami sa kanila. Ang pagpatay sa iilan ay may maliit na epekto, habang ang kanyang espiritual na enerhiya ay naubos sa isang nakababahala na bilis. Wala siyang magawa kundi magtiis at lumaban. Sa pamamagitan ng kanyang walang humpay na pagsisikap, nagawa niyang pumatay ng higit sa anim na pung crossbowman, bahagyang nagpapagaan ng presyon sa kanya. Nang maramdaman ang isang pagbubukas, si Sebastian ay umarangkada patungo sa isang mahinang punto sa kanilang mga depensa. Tumawid siya sa tubig, hindi pinapansin ang karamihan sa mga arrow maliban kung tinutukan ng mga ito ang kanyang mahahalagang punto tulad ng kanyang mga mata o tainga. Saka lang niya sila haharangin. Si Caspian ay malamig na nakatingin sa malayo, ang kanyang ekspresyon ay may kumpiyansa. Sa totoo lang, nanginginig siya at natatakot. Alam na alam niya kung gaano nakakamatay ang mga arrow na ito. Kahit iilan lang sa kanila ang kayang tiisin. Gayunpaman, dose-dosenang nakaligtas si Sebastian at pinatay ang marami sa kanyang mga tauhan bilang kapalit. Ngayon, malapit na siyang makalaya. Ang kanyang lakas ay nakakatakot, marahil ay mas malaki pa kaysa sa kanya. Pinatibay lamang nito ang pasya ni Caspian na patayin si Sebastian. Hindi niya maaaring payagan na umiral ang sino mang mas malakas kaysa sa kanya.
Ang titulo ng Starfire Empire Strongest ay sa kanya at wala ng iba. Mabilis na sumakay si Sebastian sa isa sa mga bangka. Sa malapit na distansya, ang mga crossbowman ay walang iba kundi mga tupa sa patayan. Wala silang pagkakataong lumaban. Sa isang casual na pag-indayog ng kanyang espada, pinutol niya ang ilan ng sabay-sabay. Isa-isang nahulog ang mga bangkay sa lawa, at hindi nagtagal, nabahiran ng dugo ang tubig. Patuloy na nanonood si Caspian ng hindi nakikialam, nais na maubos ng mga crossbowman ang tibay at lakas ni Sebastian hanggat maaari. Para sa kanya, walang halaga ang buhay ng mga sundalong ito. Hangga't nananatili ang mga crossbows, maaari niyang palaging sanayin ang higit pang mga lalaki. Samantala, patuloy na pinaputukan ng iba pang crossbowman si Sebastian mula sa iba't ibang anggulo. Isang palaso ang nakalusot sa kanyang espiritual na mga panlaban, na tumusok sa kanyang tiyan. Bagamat humigit kumulang isang pulgada lang ang napasok nito, ginulo pa rin nito ang daloy ng kanyang espiritual na enerhiya. Sa malamig na galit sa kanyang mga mata, binilisan ni Sebastian ang kanyang pag-atake. Lumipat siya sa bangka ng may liksi, pumipitik at tumatalon na parang isang maliksi na unggoy, ngunit may nakamamatay na katumpakan ng isang leopardo sa pangangaso. Wala pang limang minuto, napatay na niya ang karamihan sa tatlondaang crossbowman. Ang mga natira ay nanginginig, ang kanilang mga mata ay puno ng takot. Gayunpaman, walang nang-ahas na umatras o tumakas. Alam nilang lahat kung gaano kalupit si Caspian. Anumang pagtatangka na tumakas ay mangangahulugan ng kamatayan, hindi lamang para sa kanila, kundi para rin sa kanilang mga pamilya. Kahit alam nilang mamamatay sila, wala silang choice kundi lumaban hanggang dulo. Nang bumagsak ang huling crossbowman, ang buong lawa ay napuno ng dugo. Napuno ng nakasusuklam na amoy ng dugo ang hangin, na nagpapahirap sa kapaligiran.